Ngayon, sisilipin natin ang isang nilalang na hindi lang basta kakaiba, kundi isang bona fide legend. Kilalanin natin ang emu, ang pangalawang pinakamalaking ibon sa mundo. Pero bago tayo sumabak sa kanilang mga amazing abilities, may kwento ako sa inyo na siguradong magpapanganga sa inyo. Alam nyo bang may totoong emu war na nangyari sa Australia? Yes, you heard that right. Digmaan sa pagitan ng mga sundalo at ng mga emu. At ang mas nakakagulat, ang mga emu ang nanalo. Seryoso. Imagine, ang ating mga sundalo talo sa mga ibon. Nakakatawa pero totoo. Kaya stay tuned para malaman ang buong detalye kung paano nangyari yan. Ano nga ba ang emu? Kung titignan mo, parang combination sila ng ostrich, dinosaur, at isang kareristang atleta. Hindi sila marunong lumipad pero grabe ang bilis nilang tumakbo. Umabot ng fifty kilometers per hour. Para silang mga walking, running definition ng survival of the fittest sa matinding init ng Australian outback. Mayroon silang tatlong daliri sa bawat paa na nagbibigay sa kanila ng excellent traction, perfect pangtakbo sa arid terrains. Ang balahibo nila ay parang camouflage din, kulay brown at gray, para madali silang magtago sa matataas na damo. Pero alam nyo ba na bukod sa bilis nila, may kakaiba silang depensa? Kung sa tingin mo harmless sila, nagkakamali ka. Sipa pa lang ng emu, may lakas na pwedeng makasira ng bakod, kaya siguro naman kahit mga sundalo nagulat sa lakas ng kalaban nilang ibon. Bukod pa riyan, ang mga emu ay incredibly adaptive. Pwede silang mabuhay ng matagal nang walang tubig kung kinakailangan at kumakain sila ng iba't ibang halaman, prutas, insekto, halos kahit ano para mabuhay. Ang kanilang adaptability at matinding survival skills ang nagpanalo sa kanila sa war na yan. Hindi lang sila basta hayop, sila ay isang puwersa ng kalikasan. Kaya, kung mahilig ka sa kakaibang kwento, history na may twist, at mga hayop na may personalidad, this episode is definitely for you. Napakakomplikado at fascinating talaga ng mundo ng mga hayop, di ba? Marami pa tayong matututunan sa kanila. Salamat sa panonood, mga kaalaman. Sana ay naaliw at may bago kayong natutunan ngayon. Kung nagustuhan nyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-hit ang bell icon para updated ka sa lahat ng mga legal at animal kwentuhan natin. Hanggang sa muli!